Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril twenty. Sa araw na ito ng Abril twenty, habang unti-unting bumabalot sa kalawakan ng enerhiya ng panahon ng Taurus, maaaring maramdaman mo ang mas malalim na paghila ng iyong kalooban patungo sa mas makapangyarihang mga pagnanasa at sensual na kaligayahan. Ang araw na ito ay may kakaibang halina, isang mahika ng damdamin na maaaring magpasiklab sa iyong likas na pagkahilig sa mga bagay na mapangahas, mapusok, at hindi karaniwan. Ang tibok ng iyong puso ay maaaring mas mabilis ngayon, at ang panawagan ng kalikasan, ng kalayaang sumunod sa iyong sariling pagnanasa, ay mas malakas kaysa dati. Sa ganitong uri ng kapaligiran, ang iyong pagiging Scorpio, na laging handang sumisid sa kalaliman ng emosyon, lihim, at tunay na kasiyahan, ay higit na nangingibabaw. Sa halip na pigilan ito, ang payo ng bituin ngayon ay yakapin mo ito ng may ganap na pag-unawa at paggalang sa iyong sarili. Sa araw ding ito na kilala rin ng ilan bilang Cannabis Day, maaaring maengganyo kang tuklasin pa ang mga bagay na nagbibigay aliw sa iyong isipan, katawan, at damdamin. Hindi nangangahulugan ito ng literal na paglahok sa mga selebrasyon nito, kundi ng mas malawak na kahulugan, ang pagpapalaya sa sarili mula sa mga limitasyong panlipunan, at pagbibigay pahintulot sa iyong sarili na lumigaya sa mga karanasan na nagbibigay saysay at sigla sa iyong espiritu. Ang iyong likas na pagkamausisa ay parang apoy na muling pinasiklab ngayon, at sa pagsunod mo sa mga panawagan ng iyong puso, matutuklasan mong muli ang mga bahagi ng iyong sarili na matagal mo nang hindi pinapansin. Ito rin ang panahon para mas lalong pakinggan ang bulong ng iyong kaluluwa, lalo na't inaanyayahan ka ng kosmos na yakapin ang iyong pagkasensual, ang iyong pagkatotoo, at ang kagustuhan mong lumipad sa labas ng mga hangganan ng inaasahan. Bilang isang Scorpio, namumuhay ka sa pagitan ng panganib at gantimpala, at ang araw na ito ay tila sadyang hinabi para sa iyo. Ang sansinukob ay nagsusumamo, pansamantala mong isantabi ang mga pag-aalala tungkol sa iniisip ng ibang tao. Ito ang tamang panahon upang pagtuunan ng pansin ang tunay mong pagkatao. Habang umuusad ang mga oras, ipaalala mo sa iyong sarili na ang pagiging totoo ay hindi kahinaan kundi lakas. Ang mga bahagi ng iyong pagkatao na tinatawag mong kakaiba, masyadong matindi, o masyadong makapangyarihan, ay mismong mga regalong dapat mong tanggapin at ipagdiwang. Ang mundo ay hindi nangangailangan ng isa pang taong sumusunod lamang sa agos, kailangan ka nito sa iyong buong katapatan at walang halong takot na presensya.
Sa iyong pagninilay ngayong araw, ang iyong mga pangarap at mithiin ay maaaring dumaan sa masusing pagsusuri. Ang tanong, paano nga ba nakaugnay ang mga ito sa trabaho mo, sa iyong mga obligasyon, o sa landas na tinatahak mo sa kasalukuyan? May mga detalye kang dapat pagtuunan ngayon, maliliit ngunit mahalagang hakbang patungo sa katuparan ng iyong mga layunin. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga simpleng gawain, sa disiplina at pagbibigay halaga sa mga ito, mas lalapit ka sa tagumpay. Ang iyong likas na pagnanasa ay maaaring gamitin upang palakasin ang iyong momentum sa mga gawain, lalo na kung ilalapat mo ito sa mga konkretong hakbang na sinusuportahan ng lohika at praktikalidad. Ngayong araw, maaari kang magsimula ng mga plano para sa iyong kinabukasan. Maaaring simple lang, tulad ng pagtatala ng layunin, pagbuo ng routine, o paglikha ng estratehiya, ngunit ito'y may kapangyarihang baguhin ang direksyon ng iyong buhay sa darating na mga buwan. Sa pamamagitan ng pagiging mas konektado sa iyong magnetikong esensya, maaari mong baguhin hindi lamang ang iyong pag-isip, kundi pati ang direksyon ng iyong mga kilos sa paraang kamangha-mangha. Kapag mas nauunawaan mo ang sarili mong kapangyarihan, mas madaling dumaloy ang mga tamang desisyon, mas malinaw mong nakikita kung aling landas ang tatahakin. Ang araw na ito ay isang paanyaya para sa introspeksyon. Ano ba ang nagpapakilig sa puso mo? Ano ba ang nagbibigay ng tunay na tuwa at kasiyahan sa iyong buhay? Sa pagharap mo sa mga tanong na ito, maaari mong mas maunawaan kung paano mo maisasama ang iyong personal na kagustuhan sa iyong mga propesyonal na layunin. Sa pamamagitan ng pagsasama ng kasiyahan at disiplina, ng intensyon at tuwa, ng damdamin at aksyon, maaabot mo ang isang buhay na hindi lamang kasiyasya kundi kapaki-pakinabang. Ngayong araw, mahalagang alalahanin na ang kapangyarihan ay hindi lamang nakikita sa kung anong naabot mo, kundi sa kung gaano ka naging totoo sa iyong sarili habang inaabot mo ito. Kapag niyakap mo ang iyong pagiging totoo, pati na ang iyong mga kakaibang hilig, ang iyong masidhing damdamin, at ang iyong walang takot na personalidad, mas lalo mong makikita ang ganda ng iyong paglalakbay. Hindi mo kailangang ikahon ang sarili sa pamantayan ng iba. Ang mundo ay mas nagiging makulay dahil sa mga taong tulad mo na hindi natatakot mabuhay ng totoo. Sa aspeto ng iyong kabuhayan, magandang araw ito para magsimula ng bagong gawain o palalimin ang umiiral mong proyekto. Sa larangan ng damdamin, maaaring mapansin mo ang pagtibay ng koneksyon sa mga taong nagpapasaya sa iyo, lalo na kung ibabahagi mo ang iyong mga totoong nararamdaman. Sa usaping kalusugan, pakinggan mo ang iyong katawan, huwag mo itong pilitin. Kung kailangan mong magpahinga, gawin ito ng walang guilt. Sa usaping personal na paglago, ito ang sandali para bumalik sa mga tanong na sino ako, at ano ang tunay kong nais. At harapin ito ng buong tapang. Maswerte kang kulay ngayon ay maroon, isang kulay ng kapangyarihan, kabusilakan, at panloob na lakas. Maswerte mong numero ay lima, labing isa, at dalawamput lima.
Ang maswerte mong gawain ay ang paglikha ng isang listahan ng mga layunin na tunay na nagpapasigla sa iyong puso, mga layunin na hindi batay sa panlabas na inaasahan, kundi sa iyong sariling panawagan. Isa pang maswerteng hakbang ay ang paggawa ng isang bagay na matagal mo nang gustong gawin, ngunit palagi mong ipinagpapaliban, maaaring simpleng bagay lamang, ngunit tiyak na magdadala ito ng kalayaan at kasiyahan. Payo ko sa iyo ngayon, huwag mong sayangin ang araw sa pag-isip kung tama bang sundin mo ang nararamdaman mo. Ang sagot ay, lagi kang tinatawagan ng iyong damdamin dahil may mensahe itong nais iparating. Sa bawat hakbang na gagawin mong tapat sa iyong sarili, may biyayang naghihintay. Tiwala ang susi, tiwala sa sarili, sa proseso, at sa mas malawak na plano ng sansinukob. Kahit patila hindi mo palubos na nauunawaan ang kabuuan ng iyong pinagdadaanan, magtiwala ka na ang bawat damdamin, bawat pangarap, at bawat hiling ay may dahilan at may kabuluhan. At sa pagtatapos ng araw na ito, pagmasdan mo ang katahimikan ng gabi, ito ang panahon ng pagninilay. Tanungin mo ang sarili kung saang bahagi ng araw mo naramdaman ang saya, ang tapang, ang katotohanan. Yakapin mo iyon. Tanggapin mo ang mga di kasakdalan at ipagdiwang mo ang mga sandaling totoo. Magpahinga ka ng may ngiti sa labi at may tiwala sa puso, sapagkat bukas, panibagong araw na naman ng paglago at pagyakap sa iyong tunay na sarili. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.